Bawal. Maya. Pa. Over. Eh, lamon yun. Eh, over. Over. Lamon na. Mga idol, huli mga idol. Unang punto pa yan mga idol. Dito na tayo nakapag-intro mga idol. Yan. Unang huli mga idol. Ay, yung islang kanipo namin. Yan o, malayo. Unang huli yan mga idol. Saan ba? Ah, titigi. Unang huli. Yan. Hindi natin ang video kanina mga idol. Yung iba. Yung iba hindi natin nabidyohan. Yan. Malapit na kami sa Nangalaw. Yan. Yung pamain namin mga idol. Bato. Tapos pamain. Yan, area naman sa Papa mga idol. Kung makahuli ako mga idol, si Papa yung maghila. Tayo itong video. Yan, update update na tayo mga idol pag makahuli. Dahil mga huli pa tayo mga idol. Ayan. Yung mga idol, nakahuli na tayo mga idol. Papa yung naghila. Ano? Na, lamon. Yun. Din mga idol. Ay, namatay yung isa mga idol, yung malaki. Yung tigi-tigi. Patay. Patay mga idol. Kaya dito na tayo nangawil. Yun, ari na. Ayan na si Papa. Sayang yung kanina mga idol. Hindi nakuha mga idol. Hindi nahuli.
Suno.
Ha?
Kanina suno.
Lapusan na yung kanina mga idol.
Tamaan.
Idol, huli na naman tayo mga idol. Pangalawang huli ko mga idol. Lapo. Lapo mga idol. Ang aksyonan. Culture ba na? Culture? Mga idol. Culture.
Dambod-dambod ng kuan.
Culture. Tingga. Lutang. Action. Ha? Ano to? Lapo mga idol. Yan ang aksyonan. Ito, nakahuli pa mga idol. Yun, pa rin mga idol. Putok mga idol. Yun, huli ko kanina mga idol, hindi na videohan. Yan, siyempre kami ni Papa nag area mga idol. Ah, tatlong lapo na. Pa mga idol. Sayang.
Abtan jud.
Tingga eh. Hindi mo pa. Ako yung kawil. Sayang, pumutok. Tunog yung mga idol. Yung pagputok mga idol, tunog. Yun, huli mga idol. Huli. Ano ba?
Ipot. Ipot. Ipot, mga idol. Yo, mga idol, nakahuli ako mga idol sa papanayo ng kila. Lapo. Lapo siguro yan mga idol. Ano? Basag yung kwan mga idol. Yung kamay ko mga idol. Oh. Sukat-sukat. Ano mga idol, nandiyan na mga idol.
Ah, ako.
Lapo. Lapo mga idol, lapo.
Oh!
Ah, tiger pala mga idol.
Tiger!
Tiger mga idol. Tiger.
Kumain pa.
Kumain pa mga idol. May pa? May pa? Ano? Ano? May pamain pa. May mga pamain pa mga idol. Ay, pabayaan mo na yan. Hindi na mapinta. Yan. Ang gilas pa mga idol. Pangalawang araw namin dito mga idol. Sa laot. Yan. Gusto na ba?
What? Pantir!
Pantir? Woo! Bawal man pa. Bawal. Pantir mga idol. Bawal. Mamaya. Kuha natin yan. Pakawalan. Indiksyon na muna mga idol. Ang huli ni Papa mga idol. Kanina pantir. Gusto na ba?
Hindi. Inuping.
Inuping. Okay, taba yung mga idol. Mga idol. Huli na naman mga idol. Pangatlong huli ni Papa.
Over.
Uber. Ih, lapod na mga idol.
Eh, ubir. Laki. Laki, mga idol. Eh. Lapo. Lapo, mga idol. Ato ba, ato pa. Patok pa. So, unahan ka, unahan.
Yan.
Kunin ko sa akin.
Kasi.
Yun. Diba, ikaw ba? Taas mo pa. Okay. Lapo ubir. Yun oh. Mata oh. Laki yung mata. Yan, hindi pa tayo nakarya, mga idol oh. Yung bato.
Ito, kompleto.
Compress natin, mga idol. Huli na mga idol. Ito ba?
Di.
Isa.
Sniper.
Sniper.
Gapas.
Sniper, mga idol.
Oh, dikte.
Lipte. Eh, laki. Ah, laki mga idol, lipte. Yun. Lipte, laking lipte.
Kumain.
Kumain namin, mga idol. Yan, dalawa ng huli namin dito, mga idol. Ay, tatlo na pala. Nakahuli din ako, mga idol. Yung isa, binitawan namin. Nandun na sa pinakadulo, mga idol. Huli naman, mga idol. Ha?
Pantir na po.
Pantir? Allah. Mga bawal. Duh, ko. Woo, dalawang pantir na, mga idol. Yun oh. Yun. Ito man ang huli, mga idol. Pero pakawalan niya, mga idol. Pakawalan namin yan pag mabuhay na. Yung yan, mga idol. Nalulutang pa yan, mga idol. Lutang. Kung bitawan kuha namin yan, tanggalin yung mga tingga. Ah, maglutang. Hindi magkuhan pa ilalim, mga idol. Ayan.
Compress na ba di?
Ha?
Compress, di na no.
Compress.
Yan, compress na.
Ay, compress na, lutang.
No, lutang mga idol. Di yan magpailalim.
Ilalim natin. Mamaya.
Pag mga idol, pag bitawan namin yan mamaya. Ano? Tatlong pantir na mga idol. Isa sa akin, kay Papa yung dalawa. Yan. Pag mabuhay yan mga idol, bitawan namin yan dito sa dagat idol. Dito. Hindi ngayon mga idol kasi naglutang. Din tayo mga idol.
Kilo. Ano na kabatak?
Hapa namin yung magbatak. Ay, kuwan pa. Lungnos.
Oh.
Lungnos.
Okay.
Nadala yung kuwan, compress. Uy, lungnos. Nadala pa yung compress. Kala ko mga idol, lapo.
Oh. Yun.
Yun o. Yan yung compress natin mga idol. Yung compress, yung pamain. Yun. Lungnos oh. Lutang ya. Luta pa nga pa rin mga idol. Lutang pa rin mga idol oh. Tatlong kuwan na yung mga idol. Tatlong bato na yung mga idol. Tingka. Yung may tingka. Malalaki yung tingka oh. Lutang pa rin.
Kondisyon na sana.
Kondisyon na natin mga idol. Mamaya.
Taon.
Pag kondisyon na mga idol, bibitawan na. Huli na naman tayo mga idol. Huli naman tayo. Ay di. Ganun pa rin mga idol. Lungnos. Ako. Yung lungnos mga idol. Lungnos. Yan. Ito yung pangalawa mga idol. Sa tabi ng pantir. Yan o. Yan. Lungnos pala. Yan, hapon na mga idol. Hindi natin sa relo kung anong oras na.
Lastos. Luktok. Luktok ng gabi na.
Yan. 2:07 PM. Last, kaya na ito mga idol, last pundo. Uwi na tayo dahil hapon na. Yan, doon yung compress namin mga idol. Hilahin namin yung mamaya. Uwi. Last ba? Yan mga idol, kukunin na namin yung compress mga idol. Yan, nakaligpit na kami ng kawil. Yan. Uwi na tayo mga idol dahil hapon na. Hindi tayo nakadali sa last pundo. Yan mga idol. Yan ang yung compress. Yan, hilain na mga idol. Unang hilain. Sana buhay para bitawan. Pero ito mga idol, parang hindi pa okay. Lutang pa rin mga idol, lutang. Idol, mga idol, nandun mga idol. Yan na mga idol. Naghahangin na mga idol, naghahangin na. Tingnan natin mga idol kung buhay. Tinanggal na, tinanggal. Buhay kaya yan.
Yun, buhay. Na, lutang. Yan ang tingga. Yung dalawa na lang mga idol. Kung matapos yung hila, ito, bibitawan na. Ito, mas okay-okay na mga idol. Yan. Ito, lalong nag-okay na. Yan na lang, hanapin nyo yung dalawa. Hanapin namin mga idol. Ito lang siguro yun. Ayun. Andun pala mga idol, andun. Yan mga idol, dalawa. Lapo tsaka kaya mga idol. Panter. Dalawa piraso. Kinuha na ni Papa mga idol. Ano ba? Ito unang ako hilain. Hawak ko pa yung mga idol. Yung isa. Oops. Tayo na. Hindi ka na maglaglag. Lapo. Ay, yan ba? Lapo.
Siguro yan. Yan nakalagay yung lapo. Tingnan kung buhay. Tagal to na-compress mga idol. Sana buhay. Sana buhay. Ayun! Thank you. Ah, lugdang. Lugdang na. <laughs> Yan lang yung hindi bawal mga idol, lapo. Grabe laking lapo.
Suka pa dyan.
Ah, nagsuka. Suka ng pano? Bisugo.
Bisugo?
Bisugo.
Putlang.
Bisugo. Ah. Gamay kuan, gamay og ikog. Yan. Sa jackpot sana mga idol. Kaso lang ito. Bawal. Yung dalawa na yan. Tsaka ito mga idol, bawal din. Pagtapos yan mga idol, bibitawan na. Sayang sana mga idol. Jackpot, jackpot sana. Mga bawal ang nahuli namin. Yan yung last. Ito maliit ito mga idol. Yun, buhay pa rin mga idol. Buhay. Ito yung pinaka mahal mga idol. Mahal pa sa mga lapo. Ah, ganun din mga idol. Lugdang. Yan. Yun. Yan na, bitawan na namin mga idol. Bye, unang panter, sayang. Yan, pangalawa. Pangalawang panter. Yan, goodbye. Yung mga idol. Sayang mga idol. Yan, ito lang yung pwede, yung mahalin mga idol. Yan, yung tatlong panter binitawan na. Sayang. Yan, tara na mga idol, uwi na tayo mga idol.
Lapo lang yung mabinta. Yung panter at yung tatlong panter na binitawan dahil bawal mga idol. Yun talaga yung pinakamahal na isda na aming nahuli. Mahal pa sa lapo. Kaya yan mga idol, update update lang tayo pag mabinta na yung lapo. At yung nag-fish drop kami mga idol ni Idol Trishami at saka ni Papa. Nasa bahay yung resibo. Resibo na lang mga idol, yung pera ay nagastos na namin. Binili namin ng nylon at saka kurodo at bigas. Yan. Update update lang mga idol. Yun mga idol, dito na kami sa bahay namin mga idol. Kakarating lang namin. At yan na yan yung kita mga idol. Yan, lapo, lipte. Yung lapo mga idol sa yan, dalawang 2 kilos mga idol times 2 2 5 sa isang kan mga idol, sa isang lapo na over ay dalawa 2 5 lang mga idol sa isang piraso na lapo. At yan yung lipte 180, tapos talingtingon yan 3 times 70 to 10. At yan total mga idol, 2,890 yung kita. Yan ay po yung kita namin mga idol. Kung hindi namin binitawan yung panter mga idol, yung tatlong piraso, laki-laki sana yung kikitain namin dahil yung pinakamahal na isda mga idol. Kaso lang binitawan namin kasi bawal. Kaya yan. Yan na po yung kita namin mga idol. At ito naman po mga idol, yung kasama namin si Idol Chami na yung nag fish drop mga idol. Ito yung mga idol, tinago ni mama yung resibo. Yan, lapo. Fresh mga idol, maliliit. Ayun, maliliit mga idol, kaya yan. Lapo. Tiger. Yan. 1.9 times 150. Kanuping, hotdan, yan. Kumita po tayo ng 2,000 ay 705. Yan. Laki-laki na po yung kikitain mga idol. Eh, yan, at bago lahat, salamat po ako sa inyo mga idol, sa inyong walang sawang suporta at walang sawang panood na aking mga video. Sa mga hindi nag-skip ng mga ads, maraming maraming salamat. And God bless sa inyo mga idol. Ingat kayo palagi kung saan man kayo.